Samantala, Congressman Panaligan, mariing itinanggi na may kinalaman siya sa mga questionable at substandard na flood control project sa Oriental Mindoro. Kasama natin sa balita si Radyoman Grace Mariano.
Mariing itinanggi ni House Deputy Minority Leader at Oriental Mindoro, Representative Arnan Panaligan ang ibinunyag ni Senator Panfilo Ping Lacson na siya ang nag-propose ng multimilyong pisong palpak umanong flood control project sa Naujan, Baco at iba pang munisipalidad sa kanyang lalawigan. Giit ni Panaligan, ang Department of Public Works and Highways o DPWH ang proponent ng nabanggit na mga flood control projects at yun ay kasamang nakalista sa National Expenditure Program o NEP na dumarating sa Kongreso mula sa Ehekutibo. Di ni Panaligan, hindi siya at wala siyang papel sa pagpapalista ng naturang mga proyekto na ang implementor ay walang iba kundi ang regional office ng DPWH kung saan wala ring papel ang mga kongresista. Sabi ni Panaligan, eksklusibong otoridad ng DPWH ang paggawa ng disenyo, plano, pag-award ng kontrata at pagbabayad ng kontraktor na hindi rin niya kilala. Sa katunayan, sinabi ni Panaligan na minsan siyang nagmungkahi na baguhin at ilipat ang proyekto sa ibang bayan na binabaha rin pero hindi siya napagbigyan dahil yun daw ay identified ng DPWH. Dagdag pa ni Panaligan, noong isang taon ay sumulat din siya kay DPWH Secretary Manuel Bonoan para i-assess at i-reevaluate ang programming ng mga proyekto dahil may mga nasirang flood control projects na bagong gawa lamang. Handa naman si Panaligan na kausapin si Senator Panfilo Ping Lacson para ipaliwanag ang kanyang panig dahil hindi anya patas na makaladkad siya sa kontrobersyal na flood control projects na hindi siya ang proponent, hindi siya ang nagsulong na mapondohan at wala rin siyang kinalaman sa implementasyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.